Daisy.
Letter I! Ha! Chinese national weapon! Ha! Balisong!
Ano yun?
Balisong! 29! 29! Ha! Balisong, Batangas yun eh. Paano naging Chinese? Philippines yun. Ah! Yung balisong na sinasabi mo, peke yan eh. Yung aking balisong sinasabi, original made in China. Ha? Ganito yan eh. Yang gawa, Mr. Ong. Kaya tawag, Baris Ong. O, di galing China. <laughs> Para biro ka talaga. Parehas kayo ni Lulu. Para biro. <laughs> N 43.
43?
Sa letter N, 39.
Hmm? Daddy, oh. Bakit hindi ka nagtatantos? Dalawa 39 mo?
Letter O, 75.
Masamang masama na pakiramdam ko eh. Baka pwede na ako mauna sa'yo.
Eh, kaya mo ba?
Oo naman.
Letter N, 41.
Okay lang ba kung mauna na ako umuwi?
Eh di sige, kami na lang maghahatid sa kanya. Di ba, honey?
Letter N.
Okay lang, okay lang. Kami nang bahala, pare.
Hmm.
Talaga?
O sige, ako na bahala dyan.
Letter O, 70.
Sige.
Ingat ka, Dad, ha?
Ah, mauna na ako sa inyo ah.
Oo.
Ano, Makoy? Tutuloy mo ba?
Aba, siyempre. Kailangan mapasa atin ang isa dyan sa mag-asawang yan.
<laughs> Sige, lagay mo.
Eto ngayon yan. Okay ba? Ito ang magic. Watch! Daisy, inom ka muna. O, tulungan na kita, ha? Marami na yung card mo.
Letter O, 62.
Inom ka, oh.
Akin na lang to, ha?
Sige ho. Pabayaan mo na.
Nabubulunan ako.
Letter O, 61.
Salamat, ha?
Letter B, 30.
Excuse me, ha?
1, 3, 30.
May kwan pa, eh. God damn it! Pahamak na Mrs. Amindalan yan. Hayop!
Eh, paano ngayon yan?
Eh di ubusin natin ang pera niya.
Oy! Paborito na marami! Baliktaran!
Ha! Bingo! Bingo! Baliktaran! Ha! Sabi ko na sa'yo, swerte na kapula, babes eh.
Baliktaran 11!
Baliktaran, di ba 69?
11! Oh, akin pababasa, ah. Akin baliktar, ah. Oh, 11 pa rin. Oh, kahit sa anggulo tignan, 11 pa rin yan. Ha? Masyado mainit ito, babae ito, ah.
Ganun ba yun?
Ha?
11 nga.
Oh, next ball.
11.
Uy! Baliktaran ulit!
Ayan, ayan! Wala na ibang baliktaran kundi 69!
Ha, bingo!
Bingo!
Hindi!
Bingo, ah!
8! Number 8!
Niloloko mo ako eh! Paano naging baliktaran ng 8?
Oh, pag binaliktad ulit, oh. 8! 8! Baliktaran!
8 nga.
Daisy.